Sa Tayabas, Quezon, may natatanging beauty pageant para sa mga buntis. Layunin nitong ipalaganap ang tamang impormasyon sa mga nagdadalang tao para lalo pa nilang pagbutihin ang pag-aalaga sa kanilang sarili at sa kanilang magiging anak. Mga mami, gora! Sa mga beauty pageant, kalimitan, paliitan ng tiyan. Pero sa patimpalak na ito sa Tayabas, Quezon, requirement na may umbok ang tiyan. Ang mga kandidata kasi, mga 6 hanggang 8 buwang buntis. Ito ang Mrs. Pretty Preggy 2016. Ang mananalo, hindi lang makatatanggap ng 8,000 pesos na cash prize. Mananalo rin ng birthing package at newborn screening para sa kanilang baby.
Kaya kami mga pinagawa nitong Ginang Buntis para sila po ay mahikayat namin na sila ay pumunta sa aming facility at maibigay po namin ang mga impormasyon.
Alas 5 pa lang ng hapon nitong Miyerkules, nagtipon-tipon na ang mga Pretty Preggy. Ang ginamit na hairspray at makeup, siniguro raw na safe for mommy and baby. Ang heels ng mga kandidata, kailangan 3 inches lang daw ang taas para iwas aksidente. Maya-maya pa, isa-isa na silang rumampa.
Buenalyn Labiligan, ang Pretty Preggy ng BHS Kalumpang.
Isa sa mga matutunog na contestant, ang 24 anyos na si Buenalyn, isang freelance model.
For experience din for the baby. According po kasi dun sa midwife namin, much better daw po na nag-e-enjoy yung mother sa lahat ng mga ginagawa niya. Ganun din daw po yung baby inside the womb, nag-e-enjoy din po siya.
Yun nga lang, wala raw pahintulot ng kanyang mister na si Loy ang kanyang pagsali. Nasa Maynila kasi ito at nagtatrabaho bilang freelance model rin.
Unang reaction ko kasi that time, ayoko eh. Kasi syempre, naisip ko buntis na siya, tapos sasali pa siya dyan sa ganyang contest.
Pero isang linggo bago ang kompetisyon, umuwi ng Quezon si Loy, kaya si Buenalyn, buking!
Papayag na yan.
Matapos ang pilitan at paliwanagan, pinayagan na rin si Buenalyn ng kanyang mister.
Angela Reytana, ang Pretty Preggy ng BHS
Ang 20 anyos namang si Angela may malalim daw na dahilan sa pagsali sa pageant. Ang dapat sana'y kanyang panganay, isinilang niya noon lamang nakaraang taon na kulang ng 3 buwan dahil sa pagiging premature ng sanggol. Agad din itong binawian ng buhay.
Siyempre nakakalungkot kasi ang dami ko din bang naging kasabayan umanak. Malalaki na yung anak nila ngayon. Eh, pag nakikita ko yung mga batang kasabayan ko lang din na inianak, eh, yun, naaalala ko yung anak ko.
Hindi raw kasi regular na nakapagpa-check up noon si Angela. Kulang daw kasi ang kinikita ng kanyang mister sa pagmemekaniko. At ngayong muli siyang nagdalang tao, umaasa si Angela na mananalo siya para malibre na rin ang kanyang panganganak. Dati raw, marami sa mga nanay dito sa Tayabas, hilot ang nagpapaanak. Noong mga panahong yun din daw, marami sa mga isinisilang na sanggol na mamatay. Kaya ang City Health Office ng Tayabas naisipang maglunsad ng Mrs. Pretty Preggy sa layuning maisulong ang kampanya sa mas ligtas na panganganak. Samantala, maya-maya lang, talent portion na. Ang mga buntis, grooving groovy. Si Katrina, noon pa man, hilig na raw sumali sa mga beauty pageant. Pero lagi raw siyang inaalat. Kaya ngayon, totodo raw siya. Ang laban niya kasi ngayon, hindi lang para sa kanyang baby, pati na rin sa kanyang ama na sumakabilang buhay dahil sa komplikasyon sa diabetes.
Alam ko po nagalit po yun. Pero sabi po ni Mama, sayang nga ano, hindi niya naabutan kasi unang apo.
Araw-araw daw siyang nagpa-practice para sa Q&A, kung saan ang kanyang coach, ang kanyang biyenan.
Lagi kong sinasabi yung mag-smile siya palagi pag nandun na sa stage. At saka yung sa question and answer, doon ko talaga siya binigyan ng tutok.
Maya-maya pa, long gown competition na. Buong pagmamalaking inirampa ng mga buntis ang hubog ng kanilang mga tiyan.
Ang ginamit kong tela, spandex na bumabanat, hahapit sa katawan at makikita ang hubog at figure ng isang buntis.
At inanunsyo na ang special awards. Si Angela, Best in Smile. Si Buenalyn naman, itinanghal na Mrs. Flawless.
Habang si Katrina, Best in Production Number, Best in Long Gown at Best in Talent.
Masaya, masaya, masaya. Sumabay pa yung baby ko.
Kumusta po si baby?
Tulog siya ngayon.
Tulog siya ngayon.
Buti mabait siya.
Candidate number 7, Katrina Colleen Capili.
Ilang saglit pa, inanunsyo ang top 5.
Number 4, Angela Raitana. Number 9, Grace Elaine Demelis. Number 12, Buenalina Pitiga. Number 5, Anna Lorraine Grifon.
Ang huling round ng kompetisyon, Q&A.
Ano ang kahalagahan ng prenatal check-up sa ating mga health centers?
Ito po ay para masiguro ang ating kalusugan.
Ano ang kahalagahan ng exclusive breastfeeding sa iyong magiging anak?
Sapagkat ito ang pinakamahalaga o pinakaimportanteng pagkain ng ating magiging anak. Taglay nito ang maraming bitamina. Nakakailanganin niya. Taglay nito ang maraming bitamina na nakakailanganin niya sa kanyang paglaki.
Ano ang kahalagahan ng newborn screening?
Sa pamamagitan po nito ay masusolusyonan po natin kung ang isang anak ay merong sakit.
At inanunsyo na ang mga nanalo.
Number 4, Angela Raitana.
Si Angela, itinanghal na Miss Preggy Barangay. Hanggang ang natira na lang, sina Buenalin at Katrina.
And our first runner-up is candidate number 12, Buenalin Labitigan. And our Pretty Preggy 2016 is candidate number 7, Katrina Colleen Capili.
Sobrang saya po. Matutuwa yung asawa ko. <laughs> Nagkaroon na ako ng blessing, tapos blessing pa ulit ngayon.
Hindi ko man nakuha yung crown. Dito pa lang sa baby ko, panalo na ako.
Ang mga buntis, pirming nasa hukay daw ang isang paa. Kaya kailangan nilang mag-ingat at paghandaan ang kanilang panganganak. Sa patimpalak na ganito, na ipapaalala sa kanila na kailangan nilang alagaan ang kanilang sarili, pati na ang kanilang dinadala. Sa paraan na hindi sila tinatakot, kung hindi, inaaliw pa.